Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa posibilidad na lumaban si Mark Magsayo kontra kay Gervonta Davis. Ayon sa inilabas na balita sa mga social media, si Mark Magsayo ay maaaring maging pinakamalaking laban sa kanyang karera dahil siya ay isinasaalang-alang bilang kapalit na kalaban para sa reigning W B A Lightweight Champion na si Gervonta Davis. Ang Viva Promotions, na pinamumunuan ni Brendan Gibbons, ay nagpost sa Facebook na maaaring harapin ng Boholano Pride si Davis kung mabibigo si Lamont Roach na sumipot sa ika-isa ng Marso laban sa Barclays Center sa Brooklyn, New York. Ang dating W B C champion na si Mark Magnifico Magsayo ng M P Promotions ay inihayag bilang isang potensyal na kapalit na kalaban ni Gervonta Davis. Isinulat nito noong Miyerkules ikawalo ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Hawak ni Davis ang walang bahid na record na tatlumpung panalo na na-highlight ng twenty-eight knockouts. Si Magsayo naman ay may dalawampu't pitong panalo laban sa dalawang talo. Hahamunin sana ni Lamont Roach si Davis ng depensahan ng huli ang kanyang W B A lightweight belt noong Marso. Gayunpaman, ang ilang mga ulat ay nagpahiwatig na ang Davis-Roach title match ay maaaring makansela dahil sa hindi tiyak na mga dahilan. Kung matutuloy ang laban nina Magsayo at Davis at kung mananalo si Magsayo sa laban bagamat dehado siya, si Magsayo ang magiging champion sa W B A Lightweight. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.